Oh. Raffle! Nasaan na yung ating raffle dyan? Akin na, akin na. Bunot na ako, bubunot. Asan na yung raffle? Bunot ako. Ah, in-charge mo na dyan sa ano, sa lamisa, yung ating... Oh. Ito na, bubunot na ako ha. Habang ano kayo dyan. Ah, Neng, ikaw nga mag-ano dyan sa premyo. Ah, ito. Ayan. Doon lang kayo, ako na lumayo. Huwag na po kayo lumapit sa akin. Doon lang po kayo, doon lang po. Doon lang po kayo, pakiusap lang po. Makikiusap po ako sa inyong mga bata. Doon lang po kayo, huwag po kayo lumapit. Actually, ako na po ang lumayo sa inyo. Ayan. Ang una kong nabunot ay si... Sino ba si Gab? Ayun, kumuha kayo sa doon. Ah, laruan. Next. Ito, tapon na to. Ayan mo na.
Hindi. Ilagay sa bulsa mo, oh.
Okay. Ah. Ma, Nance T V, ikaw nga magano.
Kailangan. Oh.
Doon lang kayo. Wala, wala dito yung pa-premium nandun. Ha? Okay, next. Ang maswerte. Ito, laruan to ha. I C. Kiara. Kiana, Kiara. Kiara.
Ipakita.
Ah, Kiara. Kiana.
Kiara!
Kiana, oh, Kiana, saan si Kiana?
Kiara!
Isa. Dalawa. Wala.
Yana ba, Kuya Taba?
Tatlo.
Kiara!
Apat. Asan si Kiara? Asan? Taas ang kamay? Wala. Ah, wala. Wala, bunot tayo. O, ito bubunutin ko. singkwenta pesos to. Ah, di ba? Layo lang kayo, layo lang. O, gusto nyo, kayo naman dito, ako naman doon sa kabila. O, kasi doon ako kayo sa kabila. Eh, nandoon kayo, lumayo ako. Andito na naman kayo, lipat-lipat tayo ng pwesto. <laughs> Ayan. Next. Ay, singkwenta pesos to ha. Si Dori, Dorien, Doren, uh, Pasa, Pasadon.
Doren! Basta Doren.
Ah, Asadon.
Asa doon?
Aba, napakaswerteng bata nere. Ah, dito.
Oh, dito, dito. Dito ka, be, sarap, dito, sarap. Layo kayo, be, lumayo kayo dyan. Oh, yan. Oh. Oh, dito na kayo sa harap ko. Oh, laruan na naman. Ihulog nyo doon, ihulog nyo doon. Dito, ihulog nyo. May mga pangalan na yan? Oh, ihulog mo. Ihulog mo, ilagay mo sa gitna. Dapat sa malaki para ano, magaling ang ano.
Kaya nga, eh wala eh.
Oh, nandito na kayo. Ako na naman doon sa kabila. Lipat na naman ako sa kabila. Tapusin ko na ito. Laruan to ha.
Laruan yung bibigay kita.
Laruan. Ah, Yesa. Yesa. Ayan, oh, kuha ka laruan dyan. So, ayan, gate one. Kumuha ka ng isa. Oh, Barbie. Ayan, ipakita mo dito, dito, dito. Pakita mo dito sa ating camera para makikita po. Ayan. Ayan. Oh. Okay, thank you. Doon lang tayo mga anak. Doon lang tayo. Makikiusap po si Lolo sa inyo. Doon lang po tayo. O, di lalayo ulit ako. Ayaw niyong lumayo, ako lang lalayo. Okay na yon. Sige, hanggang sa... O, huwag kayong lumapit. Hanggang dyan lang kayo. O, laruan. <laughs> Palayo tayo ng palayo. Abot tayo dito sa San Pablo. Ayan, tabo. O, Renzo Labita. O, Renzo, laruan to. Renzo Labita. Renzo. O, punta ka doon. Mamili ka doon kung gusto mo. O, yan. Doon. Doon kayo. Okay. Next. Laruan pa rin. O, laruan. Isyan. Isyan. O, punta ka doon. Kuha ka doon. O. O, si Is. Is Joker. O, malapit na naman kayo sa akin. Lalayo na naman ako. Aman, aman, aman. Oh, ito, King King. Sino si King King? Oh, King King. Ah, saan si King King? Oh, mamili ka laruan dyan.
Ulitin mo.
Ayan. King King. Ano yon? Hindi, mamili nga kung anong gusto nila. Pili sila doon.
Eh, dalawa nga daw ang king-king.
Ay, dalawa ba, King King? K I N G. Oh. Oh. Dalawa, King King. Oh, dalawa, bigyan mo. Dalawa, pareho mo bigyan. Ayan. Para panalo lahat. Patricia!
Oh, Patricia. Patricia, isa. Ayan. Oh, di ba? Hindi ko na nakikita yung mga nananalo kasi ah, dito kayo sa, sa harapan ko. Eh, ang ngayon, nandito na kayo, lipat na naman ako doon. Ayan, dito kayo ha. Doon na naman ako sa kabila. Oh, o di, atras din kayo, papunta din kayo doon.
Doon, doon.
Ano ba naman talaga? At ako eh, bunot. At ako eh, ayan. Ah, laruan. Ah, kahirap ng mga pangalan. Ang nanay nyo, pag nagbigay sa inyo ng pangalan, pinahihirapan kayo sumulat. Piana. Piana. Oh, kung anong laruan. Ah, then, Piana. Next. Oh. Ito pa. Ah, Rain Labita. Rain Labita. Talaga naman. Kapag siniswerte. Pagka siniswerte. Oh, ayan na, nag-aaway na kayo. Oh, layo lang kayo konti, layo lang, layo lang. Ako, ako po makikiusap sa inyo mga bata. Layo lang po tayo ng konti. Huwag po tayo mag-away. Kung gusto niyo na magparapol pa ako, ha? Loren!
Loren!
Oh, Loren, Loren. Asan si Loren?
Ayun. O, doon.
Oh, bakit ang dami nagtaas ng kamay ng Loren? Ayan, ayan si Loren. Ayan, oh, Loren.
Rain!
Oh, bakit may nag-claim? Dalawang Loren? Oh, yun yun. Anak mo ba yun? Yung nagtaas ng kamay? Ito, ito. Asan na ba yung Loren? Nagtaas ng kamay ni Loren. Halika, halika. Loren ka ba?
Kapatid nga daw niya yung...
Ang kapatid mo yun? Ano? Walang apelyido nilagay. Sa iyo ba mayroon? Mayroon ba nilagay?
Wala. Loren lang yan sa bata.
Sa bata to, sa bata yan ito.
Nangingialam kasi yung madata.
Ito, Loreno, Loreno. Sa bata yan, sa bata. Sa bata. Oo. Okay, next.
Sige na. Bulsa mo. Mamaya pupunutin nila.
Oh, ito. Si Brian. Oh, yan. Punta ka doon. Ayan. Next. Oh, mayroon pa. Mayroon pa tayong laruan dyan. Marami pa. Napakarami binili natin. Ang halaga po ng laruan na pinamili natin ay one thousand five hundred yan. Ayan. Si Princess Page. Ah, Princess Page. Ikaw. Ito, andito si Princess Page, harap. Ayan. O, next. O, next. O, next. Mayroon pa? O, ito, princess lang nakalagay. Ah, ba, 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 ba. Dalawa Princess Page, tapos may mga princess talaga. Ah, okay na, pengi. Mayroon pa? Mayroon pa? Jason! Princess lang nakalagay. Princess.
Sulat, ano, kuya. Dalawa kasi yung princess eh.
Sino mo doon?
Titignan ko lang po yung sulat, ano, apelido kasi yung isa.
Hindi, dalawa na, game. Manalo na dalawa. Manalo na dalawa. Bigyan mo. Mayroon pa tayo? Oh, mayroon pa. Okay, next. Okay. Dapat lagyan nyo ng apelyido para ano. Lorraine! Oh, ikaw na naman.
Sino may sa'yo? Dalawa yung Lorraine kanina. Second Lorraine.
Nabigyan ka ba kanina? Hindi ka nakakuha. Oh, hindi ka nakuha ka na doon. Oh. Oh, next. Ayan. Mayroon pa tayo? Mayroon pa ba?
Mayroon pa ba?
Mayroon pa. Raylay! Sino si Raylay? Aba, pakaswerte ni Raylay.
Te.
Ah, Raylay. Oh, Raylay. Sabi mo na. Diyan mo. Ah, next. Atras. Atras. Oh, Bia. Bia, Bia, Bia. Oh, punta ka doon, be. Kuha ka doon, be. Oh, may dadaan.
Mayroon pa.
Padaanin na naghahanap buhay. Mayroon pa? Mayroon pa. Padaanin niya maghanap buhay. Oh, padaanin.
Wala pa. Doon kayo. Doon kayo.
Oh, nasa likod na kayo. Nandito na kayo sa likod ko. Alden Richards. Oh, Alden Richards, sana. Alden, wala? Alden, Alden lang, Alden. Ito, sulat, kulay pula. Ah, sige, kuha ka doon. Alden Richards, pogi ah. Oh, halo, halo. Halo, halo.
Nanas. Nanas. Oh, nanas, wala. Nanas, oh, wala. Nanas, oh, punta ka doon. Nanas.
Mayroon pa ba?
Oh, meron pa? Oh, lima pa. Talaga napakarami pala talaga. Oh, next. Oh, ito. Ayan. Ah, Prince. Oh, Prince. Oh, ba't ang dami nagtaas ng Prince? Tingnan nyo to kung sulat nyo to. Oh.
Sulat.
Huwag mo na magbigay ha. Ay, dito sulat. Isa.
Ano ba yan?
Ito, ito. Tingnan mo sulat mo to. Ah, ayan. Ayan na, sa likod. Nasa likod na. Prince lang, Prince.
Alam nila, sulat nila.
Oh, ito. Oh, atras tayo, atras. Ah, tatapusin na natin to.
Masakit na sa lalamunan.
Oh, stop! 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 Oh. Okay, kuha ka doon, be. Stop.
Wala pa.
Toledo Aguila, Bulacan. Stop. Ayan. Oh, next.
Ilan pa?
Al, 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 Alin.
Alin?
Alin. Asan si Alin?
Alin?
Okay, kuha ka dyan.
Stop yung pabol.
Atras lang, atras lang.
Mabubunot. Wala na. Doon na kayo banda.
Atras. Oh, ito. Ah, J. J.
Jade?
J. Oh, ito.
Jade?
J. Oh, Joy.
Jade?
Ano ba ito? Joy o J? Joy? Ah, okay. Sige. Ah, Joy pala eh. Joy to the world, the world is joy. Ha? Wala na? Okay.
Wala na.
Ito, kay nakabunot man ako. Kay Kylie. Oh, Kylie, saan Kylie?
Anak ni ano yan?
Oh, fifty pesos. Ayan.
Hey!
Ah, bunot pa ulit.
Ah, bunot.
Bunot tayo. Bunot.
Ako na sana yan.
Dalawang singkwenta pa bunutin natin. Ah, dalawang singkwenta pa. Christian.
Ako!
Christian. Wala. Oh, wala.
Wala, lagay dito.
Absent. Christian. Wala si Christian.
Christian Natividad, nag-birthday.
Birthday ni Mayor Christian ngayon.
Ako naman!
Oh, ito. Tae. Ano ba to? Tae ba to?
Ako yan, tay!
Oh, nae. Ni. Ni. Ni.
Ayan, sa kapatid niya yan! Ito! Si Naynay!
Ni. Asan?
O, doon.
Asan si Ni? Oh, lapit ka dito, Ni. Lapit ka. Akala ko tae. Hindi pala.
Ah, ito ne. Umalis kayo dyan, umalis kayo dyan, umalis kayo dyan.
Ito, ito daw.
Ah, ito, fifty. Oh, last.
Bless Ninong, bless Ninong.
Last. Ah, bless.
Inaanak mo pala yan.
Bless Ninong.
Ah, last but not the least.
Oh, last na, last.
Ayan. Last, I see. Ah, Katsuchay.
Ayun!
Kala ko
Chay Chay, Chay Chay.
Ako yan.
Ah, Chay Chay, Chay Chay. Ayun, ako napakabinas naman. Ayan na.
Ako wala.
Okay, maraming maraming salamat po.
Isa pa, isa pa.
Wala na, okay.
Isa pa. Edwin, ako wala.
Okay, wala na, wala na. Oo.
Edwin, ako wala.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I hope na maging masaya tayo.
Bless, may pamasko.
Uh, wala na, wala na, wala na.
Pamasko, pamasko, pamasko.
Wala na. Oh, umalis, atras po kayo, pakiusap lang.
Uy, nano, atras nga, nano.
Lahat kayo, atras na kayo. Oh, maraming maraming salamat po, mga bata. Oh, mag-ingat kayo sa inyong pag-uwi. Oh, lahat tayo nakakain.
Pamasko.
Lahat tayo ay hindi mananalo lahat. Sa sunod na Pasko, balik ulit kayo dito sa akin. Okay? Thank you. Ayan. Oh, di pa. Tapos na ako mamasko. Wala na, wala na. So, siyempre, uh, hindi lang. So, siyempre, maraming maraming salamat po sa sa sponsor, yung United O F W Charity Group. Thank you, thank you so much po sa pinabot niyo po sa amin. At uh, marami po tayong mga kabataan na pasaya. Marami po tayong mga kabataan na pasaya ngayon dito sa relocation. Sana po ay pagpapatuloy niyo po ang suporta, tulong para dito sa aming lugar. At siyempre, uh, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, uh, paki-subscribe naman po ang aking channel nang sa gayon, marami pa tayo matutulungan ng mga katulad ng mga batang ito. Maraming salamat po. Bye-bye and God bless. Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat.